Yan o. Ano rito? Alas 4.05. Kami na ulit rito magkatabi. Ando yung tatlo. Ito. Ito may, may huli na eh. May huli na rin. Oh. Yan o. Yan, o. Yan. 27 ngayon di ba? Oh. 27. Ano ngayon eh? Biyernes no? Biyernes 27. Hapon to, alas 4:05. Uy <laughs> Ayan

September 27 yun. Biyernes, hapon. Yan. Nalawa kami ni Noli rito. Sa PIM ko to, sa PIM ko. Yan. Diba?